Hello guys! Galing lang ako sa part-time. Pauli na ko. Mao ni ang pinakalisod nga mag-drive ka nga naay mga kurbada-kurbada, daghan kayong kurbada. Kay wa ka kabalo sa imong sugata nga kusog pud magpadagan. See? Di nimo makita dayon. Mao na pinakalisod nga mag-drive nga daghan kayong kurbada. Nga paminaw nimo gamay kayong karsada, nya dagko kayong mga truck mangagi usahay. Perti kahadlok mag-drive, pero na siya mga sign, pero naa mo'y uban pong mga driver nga di jud mag-amping. Lisod kayo pud ng ubang mga driver o pareha ani na lisod kay na siya diha unsaon nimo pagkakita sa imuhang kasugat. Mao na ingon ana mo jud nay pinakahadlok na kung ingon ani. Na di nimo makita kung kusog kay padagan. Mo na nga naagi na diri ilang mga karsada diri, daghan kay silag mga sign sign limit speed, kanang ingon ana nang naay mga kanang naay ingon anang mga red nga mo na siya ginabutangan nilang mga sign kay parang magkuan ang mga tao ba, mag timaan nga ingon ana di siya. Kusog kay managang mga salakyan na asa man ka ana, ikaw di ka mahadlok, ulbo ang kaspa nimo. <laughs> Magpadagan ka pinakakusog niya, wa ka kaagig padagan sa Pinas. Ang abot diri padagan ka, ulbo ang imuhang kaspa lagi. Sus ko. Kay di pud pwede kang maghinay-hinay kay naa may limit. So mo na nga kinahanglan mag-amping kita sa pag-drive kay kung di ta mag-amping, oh, di ba? No, akong bana hapit na gyud kay wa siya kabalo nga naay roundabout. Nya lisod kaayo kay nas tunga sa jungle, tunga sa kagubatan, I mean. Na ya kanang roundabout diha wala na siya signal. Na padyak-padyak lang ta diha kung walay mangagi, mao po'y pagpass nimo. Ug naa po'y mangagi, hala hunong kay wa man ay signal diha, no. Na mo na'y pinakalisod. Oh, nakita nimo ng usang car, oh, nasundan namo, murag gikan sa nagpicnic, daghan kay bag dala. Kay nice man ang panahon. Nindot ang panahon. Di ba?
Roundabout na pod na munay pinakalisod. Daghan kay mga roundabout dire, daghan signal, daghang sign, daghang kamera sa mga karsada na kamera kamera. Kini nga karsada ganahan ko ni mag-drive kay straight straight ni siya, wala ni siya kuan ba kanang liko-liko, straight straight ni siya. Pero limit speed po ni siya ang padagan dire na di po ka pwede mo step ana nga kanang nay white kay multa, penalty po ka ana kung mo step ka ana nga naay kanang naay bagis-bagis, di ka pwede pud ana na. Mo ni pinakanindot nga karsada drivean kay straight straight ba, di ka mahadlok. Ang kanang nagparking nga mga salakyan, nagkuan na sila sila mga dog, sa ilang mga iro sa dito sa gubatan, tunga sa kagubatan gisuroy. Nga mo na siya pinakanindot nga drivean kay hawan ba, di ka mahadlok compare atong daghan kay liko-liko nga murag muliko pod ang imuhang tinai, ulbong kaspa nimo. Nya kay nindot kay panahon, dili siya init. Dili siya init kayo sa adlaw. Alingiing siya nga pagkainit nga naa siya hangin pod. Na ingon ana ang panahon dire. Og sa kuan pa. Ingon ana ang panahon dire. Hapon ulan, buntag tugnaw, pagkaudto init, pagkagabi tugnaw. Dili jud nimo makuha nga ang panahon dire. Di nimo ma-feel nga naay summer. Summer man tuod pero pag human pod one week pod ang winter, one week pong ulan. Nya may ra ba ang ulan og dili tugnaw ba? Tugnaw pod baya kayo ang ulan, mag-ulan tugnaw pod dire. Nya karon nga year no kay wala gani ko nang hipos akong pang winter kay murag feeling nako wala may summer oy kay sige ra mo kog suot og jacket. Tugnaw man lang gihapon. Karon tuiga wa ko kapangarin sa akong mga summer winter cloth kay feel na ko nga tugnaw man kay ulan ra man ya, init pila ka adlaw, laban ulan ya tugnaw, bisag init tugnaw gihapon. So ug mulakat ka, need gihapon ka og jacket.
Oh, by the way, ang jacket diri, ang pangalan diri no kay kanang bitaw sa liko nato nga kanang dili baga kayo. Ang tawag ana nila diri no kay jumper. Ang tawag sa ato ng jumper no, kana mang jumper nga gi-XX sa likod no, mo na jumper. Na lisod kayo, mo na naka-difference, pero ang kanang dagko nga coat tawag nila ana jacket. Pero ang mga nipis lang gud pang summer, ang tawag nila ana kay jumper. Na mo na siya. Ya diri area kini nga area duol na mi sa among town. Hapit na pud mi maabot sa amo ang balay. Crowded gini siya diri permi kay daghan man kayong cross-cross na dalan diri, daghan kayong cross nga karsada.